Hi guys, meron na namang nag ano sa ating mailbox. Ayun, may naghulog. Ano kaya ito? Tingnan natin. Abay, parang letter. Nako, ano kaya ito? Naka-pure Nihongo eh. Siya guys, hindi ko to mababasa. Tingnan natin at ita-translate natin to. So ito guys, yung nakita natin na letter sa mailbox. So i-translate natin ngayon dahil hindi ko siya nababasa. Pero ayan, para sa mga nakakabasa na Nihongo, ayan. Ito yung love letter. Tapos may mapa dito. Parang alam ko na to kasi parang ito yung letter na nagbibigay ng notice na parang may construction. Kasi dito guys, sa harap ng aming apartment, meron dong lote na ano, na binubungkal. So parang ito yon. So translate natin guys. Sabi niya, traffic regulation notice. Sabi dito, at this time, we will be constructing water supply and drainage pipe work at the location map out. So ito na nga yun guys. Ito yung may nag-aano doon. May nagbabako-bako doon. Bako, backhoe. Yan. So may construction pala na magaganap din sa harapan namin. So meron silang love letter na humingi sila ng apologize for any inconvenience they may cause to local residents. So meron silang construction overview, tapos traffic restriction, then ano to? Construction section? Ah, yung address. So, di ba guys, ang galing talaga dito sa Japan kasi bago sila mag-construct, may notice muna sa mga maapektuhan na residente sa katabi kasi mag-iingay sila, maglalagay din sila ng mga harang, bawal dumaan, mga ganon. So, iba talaga pag Japan. Ano?